Ang tanong ko po, nung wala pa ho ang langit at lupa at ang buong sanlibutan, saan po nakatira ang Panginoong Diyos?
Tanong ko yun eh. <laughs> Walang makasagot sa akin eh. Asan ang Diyos nung hindi pa nililikha langit at lupa? Yung tanong na yan, matagal ko nang tinanong yan. Asan ang Diyos nung hindi pa nililikha ang langit at lupa? Basahin natin ang 8:22 ng Kawikaan.
Inari ako ng Panginoon sa pasimula ng kanyang lakad, bago pinasimulan ang kanyang mga gawa ng una. Ako'y nalagay mula noong araw, mula nang walang pasimula, bago nalikha ang lupa. Ako'y nailabas ng wala pang kalaliman, nang wala pang mga bukal na sagana ng tubig. Bago ang mga bundok ay nalagay, bago ang mga burol ay ako'y nailabas. Samantalang hindi pa niya nililikha ang lupa, ni ang mga parang man, ni ang pasimula man ng alabok ng sanglibutan. Nang kanyang itatag ang langit, nandoon ako. Nang siya'y maglagay ng balantok sa balat ng kalaliman, nang kanyang pagtibayin ang langit sa itaas, nang maging matibay ang mga bukal ng kalaliman. Nang bigyan niya ang dagat ng kanyang hangganan, upang huwag salangsangin ng tubig ang kanyang utos, nang kanyang iayos ang mga patibayan ng lupa. Nasa siping nga niya ako na gaya ng matalinong manggagawa, at ako ang kanyang ligaya sa araw-araw na nagagalak na lagi sa harap niya, na nagagalak sa kanyang tinatahanang lupa.
Bago pala nilikha ng Diyos ang ating lupa, ang earth, bago niya nilikha ang earth na ating lupa, meron siyang tinatahanang lupa, the habitable part of His earth. The Bible uses the term habitable part of His earth. The Lord Jesus Christ, being the wisdom of God, speaking in this verse, is rejoicing in the habitable part of His earth, of the earth of the Lord. The Lord possessed me in the beginning of His ways, before His works of old. He was speaking about Himself and the Lord. And the wisdom says, when He established the heavens, I was there. Tapos dun sa verse 31, ang sabi niya doon, rejoicing in the habitable part of His earth. Nagagalak sa kanyang tinatahanang lupa. Merong tinatahanang lupa ang Diyos bago niya nilikha ang langit at ang lupa. So hindi siya sa langit nakatira nung umpisa. Meron siyang tinatahanang lupa, habitable part of His earth.
Kaya mga kapatid, ito, impormasyon ito from the wisdom of God. Yung nagsasalita sa 8:22 ng Proverbs is the wisdom of God. And that wisdom, as revealed by the Apostle Paul, is the Lord Jesus Christ. 1 Corinthians 2:8, start it from verse 6, Brother Daniel.
Howbeit we speak wisdom among them that are perfect, yet not the wisdom of this world, nor of the princes of this world that come to naught. But we speak the wisdom of God in a mystery, even the hidden wisdom which God ordained before the world unto our glory, which none of the princes of this world knew. For had they known it, they would not have crucified the Lord of glory.
That is it. The Apostle Paul is speaking about wisdom older than the universe. Which wisdom, according to him, none of the princes of this world knew. For had they known it, they would not have crucified the Lord of glory. Kaya ibig sabihin, yung wisdom na nagsasalita doon sa 8:22 ng Proverbs is the Lord Jesus Christ, the Son of God, who is with the Father, kasama ng Ama bago pa nilikha ang langit at ang lupa. Saan sila magkasama? Doon sa lupa, sa earth ng Diyos, rejoicing in the habitable part of His earth, na nagagalak sa kanyang tinatahanang lupa. May tahanang lupa o earth, mundo, sariling mundo ng Diyos. Doon siya nakatahan kasama ang kanyang anak. Magkasama na kasi sila bago pa nilikha ang sanlibutan. Kaya nga hindi tao yan si Kristo eh. Basahin natin ang 17:24 ng Juan.
Ama, yaong mga ibinigay mo sa akin ay ibig ko kung saan ako naroroon, sila naman ay dumuong kasama ko, upang makita nila ang kaluwalhatian ko na ibinigay mo sa akin, sapagkat ako'y iyong inibig bago natatag ang sanglibutan.
Kasama na sila bago natatagan sanlibutan eh. Doon nga sila magkasamang mag-ama sa tinatahanang lupa ng Ama.
Alam niyo po, simple lang po ang sagot dito po sa tanong ng magtatanong po doon sa isang mangangaral na ang katanungang ito po nakalagay, saan nakatira ang Panginoong Diyos? Meaning, ang ating sasagutin yung tanong na ito kung nasaan nakatira ang Panginoong Diyos. Ito po ang salita ng Diyos na makikita natin na hindi niya nabasa. At ito po yung sagot na ipapaliwanag po ni Apostol Pablo sa kanyang mga sulat. Basahin po natin dito sa 2 Korinto 12:2. Sabi ni Pablo, may 14 na taon na ang nakakaraan nang dalhin ako sa ikatlong langit. Meaning, meron palang tinatawag na ikatlong langit. So, hindi po lupa ang tinatahanan ng Diyos, yung ikatlong langit. Ngayon, aalamin natin dito sa ikatlong langit, anong meron diyan? At ito'y itutuloy ni Pablo sa kanyang paliwanag. Ituloy natin. Sabi ni Pablo, Kristiyano na ako noon. Hindi ko matiyak kung nasa katawan ako noon o nasa espiritu lamang. Ang Diyos lang ang nakakaalam. Ituloy po natin. Ang tanging alam ko ay nakarating ako sa paraiso at narinig ko roon ang mga kamangha-manghang bagay na hindi kayang ipaliwanag at hindi dapat sabihin kahit kanino man. Meaning, yung tinatawag na ikatlong langit, yung pala doon nakarating si Apostol Pablo na tinatawag na paraiso. So, ibig sabihin po, ang sagot po natin, saan nakatira ang Panginoong Diyos? Doon po sa paraiso. Bagamat ang kanyang sinasabi ay mundo. No ho? Ibig sabihin, mali po yung kanyang pagka-interpret at paliwanag doon sa, dito po sa binasa na niya, sa Kawikaan po 8:30, no? Na kung saan ay sinasabi diyan hanggang 31, no? Ang sabi po, nasa siping nga niya ako na gaya ng matalino manggagawa at ako ang kanyang ligaya sa araw-araw na nagagalak na lagi sa harap niya. Meaning ito po yung mag-ama na lumalalang ng langit at lupa. So ibig sabihin, bago nalalang ang lupa, meron pong tinatahanang langit at yun nga po yung paraiso. Ituloy po natin at dito siya nag-focus sa 31 na dito raw nakatira ang Diyos.
Rejoicing in the habitable part of His earth, na nagagalak sa kanyang tinatahanang lupa. May tahanang lupa o earth, mundo, sariling mundo ng Diyos. Doon siya nakatahan kasama ang kanyang anak. Magkasama na kasi sila bago pa nilikha ang sanlibutan.
So tingnan natin ang talatang ito. Na sinasabi niya may sariling mundo ang Diyos. Bagamat yung ipinapaliwanag ni Apostol Pablo ay ano po, ay paraiso. Ibabase po natin dito sa kanyang mga sulat. Paraiso po. Nakarating si Apostol Pablo sa paraiso. Pero pinapakita po sa verse 2, hindi niya alam kung siya'y nasa katawan o nasa espiritu lamang. Diyos lang daw ang nakakaalam. At sabi diyan ni Apostol Pablo na Ang sabi po dito, na dalhin ako sa ikatlong langit. So, ay nakarating po si Pablo sa ikatlong langit na tinatawag na paraiso. So, malinaw po, yan ho, nakarating ako sa paraiso. O ngayon, balikan po natin yung kanyang paliwanag dito sa 31. So, ang sinasabi po niya sa 31, na nagagalak sa kanyang tinatahanang lupa.
Sariling mundo ng Diyos. Doon siya nakatahan kasama ang kanyang anak. Magkasama na kasi sila bago pa nilikha ang sanlibutan.
So, hindi po lupa. Ang pinapaliwanag diyan, yung creation naman ng mundo. Meaning, ang lupa ay tahanan ng mga tao. Nakalagay naman po, kung itutuloy po natin, at ang aking kaaliwan ay sa mga anak ng mga tao. Meaning, kung itong sinasabi niya sa 31 ay tahanan ng Diyos, bakit may tao na ba? Diba? Mag-analyze lang po tayo kung kayo'y po'y may talino at may unawa dito sa binabasa, hindi po kayo maililigaw ng tamang kaalaman kung marunong kayong umunawa doon sa nakasulat. Di ba't sa pangungusap na yan, malinaw naman po? Bakit nagagalak? Kasi po ang Diyos po'y lumikha ng lupa o ng mundo para tirhan ng tao. Yan po ay tinatahanan ng mga tao, yung lupa na nilalang ng Diyos. Ngayon, kung magpapalit tayo ng salin, ipanapalinaw po yan eh. Puntahan natin ang salin na ito. Punta po tayo sa isang salin para maintindihan natin yung mundo pala ay nilikha niya para sa mga tao. Naglagay ang Diyos dito sa mundong ito. Ano? Ang sabi diyan, basahin natin sa 8:31, na natutuwa ako sa mundong nilikha niya. O ibig sabihin, yung mundo na nilikha ng Diyos ay ang mga tao po ang naninirahan dito. So ang Diyos po ang naglagay sa mundo ay mga tao po ang nakatira. So ang kanyang pangunawa ay yan daw 8:31 ng Kawikaan ay tirahan daw ng Diyos.
Sariling mundo ng Diyos. Doon siya nakatahan kasama ang kanyang anak.
Eh di ba't mali po? Ang tamang sagot dito sa katanungang ito, saan nakatira ang Panginoong Diyos? Malinaw po ang paliwanag ni Apostol Pablo, nakatira po ang Diyos dito po sa paraiso. O ngayon, ating ilinaw nga yung kanyang sinasabi. Meron po siyang pinaliwanag dito sa 8:23. Ang sabi dito, no, para maintindihan natin. So tayo po ang magbibigay ng kaunawaan dito kasi po yung pangunawa niya, iyang talata na kanyang binasa, ay tayo po ay kukuha ng tamang unawa. O basahin natin ang tamang unawa po dito. Ang sabi dito, pag sinabing ako'y nalagay mula noong araw, mula nang walang pasimula, bago nilikha ang lupa. So tandaan po ninyo, naroon na yung anak. Pag sinabing ako, yun po yung kasama ng ama, anak. Ibig sabihin, nalagay. Ibig sabihin, nakatira na siya doon sa paraiso bago likhain ang lupa. So, malinaw po ho. Bago nilikha ang lupa, ibig sabihin, nakalagay na siya saan? Doon sa paraiso. No? Sabihin nalagay, ibig sabihin meron siyang kalalagyan. Meron ng tirahan. Saan po? Sa paraiso. Yung sinasabi po dito, bago likhain ang lupa, meron na pong tinitirhan ang ama at ang anak. Saan po? Doon nga po sa paraiso. So ituloy natin ang pagbabasa. Sa 24 naman, ang sabi dito, ako'y nailabas ng wala pang mga kalaliman. So ibig sabihin, nagkaroon po dito ng kaalaman. Sabi diyan, na wala pang mga bukal na sagana ng tubig. Ibig sabihin po, yung sinasabi diyan. Pag sinabing nailabas, yung pong sinasabi diyan ay nagkaroon po ng another dimension. Nailabas eh. Dati naroon po sa tahanan, doon sa paraiso. Yun po ang tinatawag na ikatlong langit. Kaya sinasabi diyan, ako'y nailabas, ibig sabihin sa labas naman ng paraiso. At gagawa nga po ng ganitong mundo, no? Punta tayo sa 25. Sa 25, dito naman po pinapakita. Sabi diyan, bago ang mga bundok ay nalagay, bago ang mga burol, ay ako'y nailabas. Saan? Doon sa paraiso. Kasi lilikha nga po ng mundo ang ama at ang anak. Kaya sinasabi diyan, nailabas. Ituloy po natin ang pagbabasa. Yon, nailabas na po, no? Samantalang hindi pa niya nililikha ang lupa, yan, tingnan niyo po, hindi pa nalilikha ang mundo. Hindi pa nalilikha. Kasi yung mundo, yung po'y lupa, no, kalupaan. Kaya sinasabi niyan, samantalang hindi pa niya nililikha ang lupa, ni ang mga parang man, ni ang pasimula man ng alabok ng sanlibutan, o yan ha, hindi pa ho nagsisimula, no, ang mga bagay na yan, alabok ng sanlibutan. Ituloy nga natin sa 27. Nang kanyang itatag ang langit na andun ako. So malinaw po, itong dimension na ito, nakikita natin, doon muna naninirahan ang ama at anak.
Yan po ang sinasabing paraiso, no? Nang kanyang itatag ang langit na andun ako. Ibig sabihin, doon nakatira sa langit, hindi po sa lupa, hindi po sa mundo. Balikan natin ang 26. Sinasabi dyan, no, sa 26, samantalang hindi pa niya nililikha ang lupa, so malinaw, hindi pa. Sa 27, nang kanyang itatag ang langit na andun ako. So ibig sabihin, bago ang lupa, langit muna. At yung langit, ikatlong langit, yun ang paraiso, na andun yung Ama at ang anak. Doon po nakatira. Kasi ito yung tanong natin na dapat sagutin, na saan nakatira ang Panginoon Diyos. So malinaw, ito po sa 27. Nang kanyang itatag ang langit na andun ako. So doon naninirahan. No? Wala po doon sa lupa. Balik po tayo ng 26. O, di ba? Samantalang hindi pa niya nililikha ang lupa, ibig sabihin wala pa doon siya. Kaya nga hindi po mundo ang tinitirhan ng Diyos Ama at ng kanyang anak. Samantalang pinapaliwanag sa verse 27, nasaan nakatira? Nang kanyang itatag ang langit na andun ako. Ibig sabihin, nandoon ang Ama at ang anak doon sa ikatlong langit na tinatawag na paraiso. Tuloy natin. Nang siya'y maglagay ng balantok sa balat ng kalaliman, tuloy natin. Nang kanyang pagtibayin ang langit sa itaas. Ito, pinagtitibay na. Ibig sabihin, hindi mayayanig, hindi magigiba. Pinagtibay na nga po yun. So, yung pinagtibay na yan na langit sa itaas, ibang lugar po yan. Iyan pong pag sinabing itaas, iyan na po yung ikatlong langit. Iyan na po yung paraiso. Kaya nga po pag ang Diyos po'y nagtatag, matibay. Kaya sinasabi diyan, ng kanyang pagtibayin ang langit sa itaas. So matibay po yun, no? Yun po ang paraiso. Yun po ang ikatlong langit na tinutukoy ni Apostol Pablo. Sabi pa dito, nang maging matibay ang mga bukal ng kalaliman, tuloy natin po sa 29 para mas maintindihan po natin. Nang bigyan niya ang dagat ng kanyang hangganan upang huwag salangsangin ng tubig ang kanyang utos. Nang kanyang iayos ang mga patibayan ng lupa. So ito naman, lumilikha naman ng lupa kasi matatag na yung langit eh. So ito namang mundo o lupa, iyan naman po ang kanyang ginagawa. So tuloy natin sa 30. Nasa siping nga niya ako na gaya ng matalinong manggagawa at ako ang kanyang ligaya sa araw-araw na nagagalak na lagi sa harap niya. So ito po yung creation ng lupa naman o ng mundo. So ituloy natin sa 31. Na nagagalak sa kanyang tinatahan ng lupa at ang aking kaaliwan ay sa mga anak ng mga tao.
So ang kaisipan dito ng isang mangangaral, akala nga nila yung nagagalak sa kanyang tinatahan ng lupa. Diyan, para maintindihan natin, yung tumatahan sa lupa hindi po ang Diyos, kundi mga tao. Hindi kasi niya tinuloy ang pagpabasa kasi nga po naputol. Kasi meron pong tuldok at kuwit na ibig sabihin, diyan sa kanyang nilikhang lupa, ang kaaliwan niya ay sa mga tao kasi lalagyan niya ng tao yung mundo. Kaya po sa isang salin, pinalinaw po yan. Sabi sa isang salin, natutuwa ako sa mundong nilikha niya. O di ba kanina langit ang nilikha? Doon sila nakatira. At ito namang mundo na kanyang nilikha naman para naman sa mga tao na nakatira. So ang sagot po natin dito sa tanong na ito, saan nakatira ang Panginoon Diyos? So hindi po itong 31 ang sagot. Kasi po, kung mundo ang tinitirhan ng Diyos, ay magkakamali po tayo ng unawa kasi ang Diyos po ay gumawa ng mundo para ilagay ang tao dito sa mundo. Kaya ang dapat na maging sagot dito sa tanong na ito, nasaan nakatira ang Panginoon Diyos? Malinaw ang sagot po nasa sulat ni Pablo sa 2 Korinto 12:4. Ang tanging alam ko ay nakarating ako sa paraiso. So yung paraisong yan, yan ang tinatawag na ikatlong langit. So salamat po sa inyong pakikinig. Sana may naintindihan po kayo. Huwag naman po kayo makalimot na mag-like at mag-subscribe sa dagdag kaalaman po sa ating pong pag-aaral na kung saan nasagot po natin ang tanong na ito, saan nakatira ang Panginoong Diyos. Pagpalain po tayong lahat ng Panginoong Diyos na buhay. Amen.